Apostol San Mateo, isang publikano o maniningil ng buwis sa Capernaum. Pinaglingkuran niya ang mga Romano, kaya't itinuturing siyang makasalanan ng mga kapwa niya Hudyo. Ang ngalan niya ay Levi, subalit nakilala siya bilang Mateo, ibig sabihin biyaya ng Diyos, sapagkat iniwan niya ang kanyang tungkulin bilang maniningil upang sumunod kay Jesus. Kaugnay niyan, inilalarawan siyang may hawak na abako o pantuos ng salapi. Si Mateo ay isa sa apat na manunulat ng mabuting balita at ang kanyang salaysay ay nagpapahayag na si Jesus ang nagbigay kaganapan sa pangako ng lumang tipan.